Ayan, good morning guys. Mag-harvest tayo ngayon ng ano, ng off-season first batch. Ayan, samahan nyo kami mag-harvest. Punta tayo sa range natin. Ayan yung mga alaga namin dito, oh. Ayan, nag-harvest na nga sila. Ayan yung second batch namin. Uh, mga November pa siguro yan ma-harvest. Ang ganda nila. Pwede mo i-ganon kung gusto mo ilapit. <clears throat> Yan guys, dito natin itatali yung ating mga bagong harvest na off-season dyan. Sa bakante natin na yan. Para mag malagyan na ng manok. <clears throat> Ganda na pala. Bagong grasshopper pala dito. Ay, nakapag-harvest na pala sila. Ayan oh. <clears throat> Ayan na. Nakapag-harvest na pala. Ang bilis. Diretso tali yan?
Mamaya kayo mag-video dito sa loob pag naghuli.
Kaya nga. Ibidihan din namin nga.
Ito na po.
Hmm.
I-deliver na po sa titian.
Deliver.
Ayan, pasok tayo dito sa range natin. Inaano ni Brownie ang bangko. <laughs> Pasok ka dyan.
Loko.
Yan.
Ah, sabi ko na eh, lalong gagalitin lang ni Brent yung kamote eh.
Oo nga.
Ini-scrap.
Ayan.
<chuckles>
Kinulong na natin.
Ay, nakakulong na sila.
Isang buo na yun ay. Nasaan ba ang pagkain nila? Yan, bibigyan natin ng pagkain.
Dito ilalagay ang ano, ang sisiw.
Oo. Yung post batch ng ano, yung early bird. Malalaki na.
Huli.
Oo.
Laki
Hmm, para hindi kayo maliko. Morning! <laughs> Wala. Saan ka pupunta?
Sige.
Ha?
Nag- Nag-enjoy si ate kakahuli.
Ay, kompleto na rin naman yun.
Ito te ah.
Ah, wala na talagang tali.
Hindi. Kaya na to.
Ha?
Kaya na to. Ah, eh sige, akin na yan.
Ah.
Para dire-diretso dito. Papapasok ko kasi yung ano.
Mapapagod ka dyan.
Hindi.
Brownie!
Eh, anuhin mo muna na.
Ah! God damn it!
Yan. Ayun na yan.
Sabi ko sa'yo, hilaw pa to eh.
Doon sa kanto.
Ay, dito.
Lagyan pa to ka doon sa kanto. Para pumunta sila doon. Laka doon.
Asan yung ano? Doon daw kay ate.
Saan ko? Ay, dito pala. Pabot.
Ayan, sa may kanto na yan dyan.
<chuckles> Balik-balik si papa.
Ayan na. Pupunta sila dyan. Hagisan mo. Ayan.
Bull.
Pupunta yan dyan.
Mahina manghuli.
Pumunta ka rito. Yan. Pupunta yan dyan sa sa'yo. Yun. Lagyan mo. Sumabit. <laughs> Hindi ko kayo. Yung isa baka sumabit din. Sige, lagyan mo.
Oh my God!
Sumabit pa. Ito, konti na lang.
Tatlo na lang. <laughs> Nakawala.
Tatlo na lang.
Unahin mo muna to.
Sumabit, ayan.
<laughs> Ilagay mo dyan.
Ilan ba? Tatlo nakuha?
Oo. Pahirap kayo eh. Pwede naman kayo. Ha?
Mm.
Kalabas pa.
Mm. Mm. Padaan nga, Ma'am Angel. Pag hindi mahuli, liig, liig, hawakan ko yun. Bilisan ng pag, bilisan ng paghuli ba? Ganyan ka na yun? Diretso dito.
Yan.
Pagtigas.
Ang galing eh. Nadapa pa man.
Ayan na, Ben. Kunti na lang para nasa labas. Ito, ilimber mo to na yo. Yan. Saglit lang yan. At nandito ako. Yan, apat oh. <laughs> Sumabit.
Istorbo talaga itong.
Yan. Yan. Cornerin mo to. Yun. Isa. Oy, baka lumabas ha.
Bantay mo, Jel. Ano ba?
Hindi yan makakalabas.
Para kompleto na sila dito. Doon ka naman. Ayan pa.
Pag di, pag di mawakan ng pako na liig.
Ayan. Corner mo doon. Usod-usod mo to, Ben.
Yun. Yan, oh, yan.
Yan. Isod-usod mo. Bilis.
Ayan, pasok.
Kompleto. Ano kayo ngayon? <laughs> Kala nyo ah. Mas <laughs>
Tuka yung isa yung gutom na.
gutom na. No!
Pinimukha na.
Ayan, para hindi magulo.
Brownie kasi, ingay eh.
At ipapapasok natin yung mga ano.
Sabi ni Brownie, meron pa daw sa labas.
Dito ako dadaan, Jel. Dito mo harangan ha. Para dito sila pumasok.
Hmm. Ang.
Yung ibubugaw ko pa ganon.
Y- yung ano, si Brownie oh.
Tapos dito ka.
Hmm.
Para dito sila pumasok.
Hmm.
Huli mo doon sa likod, dali. Punta mo doon.
Ikutin ko dito ha. Harangan nyo doon ha.
Kaingay, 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 kaingay.
Ah! Gutom. Papapasok.
Baka may, baka may ahas dyan, te.
He! Ano
Tara, iwanan natin si ate.
<laughs>
<laughs> Baka makahanap pa.
Iiwanan si Madam. <laughs>
Pagpunta dito, <laughs> asan na kayo?
Ayan na ha, ayan na.
Ayan na.
Harangan nyo dyan sa may puno. Brownie!
Oh,
Harangan nyo dyan sa may puno para pumasok.
anak ka, Brownie.
Brownie!
Umalis ka dyan.
Brownie!
Brownie, dito ka. Brownie!
Sabi harang, di, umarang si Brownie.
Brownie! Oh!
Brownie!
<laughs> Sabi niya marang-marang tuloy si Brownie.
Ay, baka man lumabas at ano ha, Jel?
Ay, putik.
Yung pinto pala.
Aka ako na.
Alis! Brownie!
Ayan, nakakalipad pala yun.
Pre, wag mo pre!
Sa'yo. Brownie!
Wag! Brownie! Ayun ko na, Jel. Dito ka banda, Jel.
Sige, sige. Atras kayo.
Ha?
Jel.
Dito?
Atras konti. Atras ka dito konti, Jel.
Yan. Oo, ang to si Brownie. Ibabaw ika.
Ayun, pumasok na sila.
Sabi mo, nasa taas daw.
<laughs> Isa lang? Isa lang nakalabas.
Wag na, Brownie, wag na.
<laughs>
Sabi Brownie, meron daw isa sa taas.
Huwag na.
Nasa taas, meron pa?
Ayun o, sa baba. Dalawa.
Ah, dalawa? May nakahapon pa pala yun.
Akin na isa.
<laughs>
Dalawa na lang naman yung babae kasi yung ano. Brownie, ikaw, hampasin kita ng pumipa ka. Brownie, alis!
Ah, nasa mga fifty lang wala pa na, hindi umabot sa sixty.
Mga singkwenta lang?
Hmm.
Oo.
Pag forty pa lang tayo, ano natin eh.
Ha?
Pag forty pa lang to.
Kung forty? Parang singkwenta.
Hmm.
Mahigit lang pa, mahigit singkwenta. Dalawa doon?
Hmm, dalawa doon.
one, four, five, six, seven, eight, nine, ten.
Nandiyan na yung dalawa, oh.
fourteen.
Ha?
forty, fifty-four.
Buksan niyo ulit dyan.
fifty-four.
Eh, di ko naman nakompleto to.
Andiyan na uli.
Oo.
Nasa mga fifty lang.
Oo. Ano lang pala? fifty, ano lang pala? Hindi ka
Ay,
fifty-three.
fifty-two. Oo, fifty-two siguro yun.
pusit ka.
Hindi umabot fifty. Ah, sa isin. Yan na lang, isa tayo?
Dito ka, Jill. Atras, Jill.
Dalawa.
Sa isa, andun pa?
Andun, bumalik.
Jill, atras ka dito. Kunti.
<laughs> Katakas.
Kumpletuhin natin.
Ang kulit.
Cornerin mo, Ben!
Ha?
Cornerin mo.
Pagod na yan. Wag! Wag! Wag!
Hala!
Ay! Wag!
Napakaloko na bro.
Wag! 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 Ay!
<laughs> Hala, patay ka kay daddy. Hinabol ni Brownie.
Ikaw, sabi ko sa iyo.
Yung lalaki na talaga, ayaw niya ng babae. Yung lalaki na talaga.
Hala! Ayun! Na, nakapasok na, lumabas pa. Sabi ni Brownie, ang kulit mo. <laughs> Oh, napagkaloko na aso na to.
Wag! Wag! Ay!
<laughs> Napagod na po yung manok.
Hindi ka masaway ng isang saway, ha?
<laughs>
Oo nga, may nakapakita dyan.
Ayun, nakuha na.
Pagod kasi
Napagod yan siya. Patay, si Brownie.
Labas na, labas na! Labas na, labas!
Hindi pa din siya lumabas.
Babae na lang yung naiwan, no? Si pagod ka tuloy. Aray ko, nanuka.
Stag ka pa lang, ha?
Uh-huh.
One, two, three, four.
Apat na lang pala.
fifty?
Hindi ba?
Hmm, one, two, three, four, five, six.
Yun.
Oo nga pala, meron na pala.
O, ayan, eh, harang niyo uli yan. Para isang kulungan na lang.
Hindi. Hindi, pasok ko na lang.
Oh, yan.
Sige. Kukorner natin yan sa dulo.
Isa na.
Para isang kulungan. Yung mga babae kasi madali na lang yan eh. Apat na lang naman to. Ibig sabihin, apat lang yung babae, no?
Ang dami na nila, guys.
Isa lang sa labas nito.
Ayan. Doon sa kanto. Uy, baka doon. Baka doon. Doon. Ayan na. Sira ang paa nung isa?
<laughs> Yung pilipit.
Sira ang paa nung isa. Oo.
Ay, yan yung pala sinasabi ni <laughs> Tiyo na
Oo.
Pipe.
ano?
Mm.
Pilipit yung isa?
Wag na, reject na yan.
Ito yung nila.
Sama mo na yan dun sa reject.
Ito yung nilaalagaan nila Baningning eh.
Yan.
Wag na yan.
Yan pala yung sabi.
Go. Yan ba yan?
Oh, yan yung alaga nila.
Ilagay na yan dun sa ano, sa reject na.
Doon po.
Pwede nang, pwede nang i-ano yan, ikal, kaldero.
Dalawa yung nilaalagaan nila Baningning.
<laughs> Ay. Itong gusto kong eh, ano, hawakan ka na, dadala ko kaya. Ito, oh. Ang ganda.
Laki. <laughs>
Ganda ng sukat.
Brownie?
Ang ano.
Brownie, talaga si Brownie. Papagurin yung mga galit na galit eh.
Pwedeng pang takbo.
Lalo na. Lalo na kung hindi mabawasan.
Hmm.
Ang lalaki na.
Okay na.
Marami ba yung lalaki na ano, nakatay?
Marami. Halos karamihan nga lalaki. Okay na.
Napagod si Brownie ah! <laughs> May paki...
Pinagod ni Brownie, pinagod eh.
Yan, ilagay mo na yan doon.
<laughs> Pinagod ni Brownie.
Napagod ka? Ilan yan na yun to?
<laughs> Uminom ka na doon ng tubig.
two, four, six, eight, ten, twelve.
fifty-four lang. Ah, fifty-two.
fifty-four.
Pang forty na to.
Ay, may sumiksik pa eh. two, four, six, eight, ten, twelve na.
fifty-two lahat.
fifty-two.
Hindi pala mabot sixty.
Hindi.
sixty kasama yung babae.
Oh. Hindi, ano lang, fifty-six lang.
Apat yung babae.
Ano, Brownie?
Hindi, dalawang babae.
Hingal?
Tapos, pag bit-bit, ay, sa huli, bit-bit na kayo ng dalawa. Yan daw, saan nilalagay ang katayin? Yung babae.
Hindi daw, salo.
Mm. Sunod na naman si Brownie.
Hoy! Mm, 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 mm.
Oo.
Pakakulit.
Pagod na si Brownie.
Ah. Okay na, dali. Oh.
Galit siya eh.
Pupunta ulit sila doon sa may
Okay na. Oh, para mabukod na.
Pagod na talaga yung pinapahabol eh.
P C.
Kaya galit na galit pag pinapahabol siya.
Dami. Dami nang wala. Kaya kailangan na maglagay.
Tapos din.